Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, malimit nating sinasabi, paulit-ulit nating sinasabi, na magtitiwala at mananalig tayo sa Panginoon. Huwag tayong bumitiw sa Kanya. Malakas man tayo, masagana man tayo, makapangyarihan man tayo, mahina man tayo, mahirap man tayo, may sakit man tayo, mananalig at magtitiwala tayo sa Diyos. Lalong-lalo na sa mga panahon na talagang napakabigat ng ating pasang krus. Tingnan na lamang ang taong nakabayubay sa krus, kung bakit siya ipinako sa krus, kung bakit siya namatay sa krus. Nang dahil sa ating mga kasalanan. Tayo ang nagiging krus ni Jesus. At ipinako siya sa krus na yan. Namatay siya sa krus na yan. Ngunit pinakita ni Jesus, pinakita ng Panginoon ang pagiging Diyos ni Jesus, kaysa ng Ama at kaysa ng Anak at ng Espiritu Santo, nang ito ay nabuhay. Matapos ang tatlong araw nang siya ay inilibing, sa inilibing matapos ang kanyang kamatayan, muling nabuhay si Jesus. Dito na lamang magtitiwala at mananalig tayo sa Panginoon. Tayo man may sarili tayong muling pagkabuhay. Tulad ni, tulad, tulad ni Jesus, mamamatay tayo. Walang forever sa atin. Mamamatay tayong lahat. Ngunit ang mamamatay sa atin, ang mabubulok sa atin, ay ang ating katawang lupa. Ang lupang nililok ng Panginoon na kanyang ginawa ang unang lalaki na si Adan. Kaya magtitiwala at manalig tayo.
Lagi nating isa sa puso at isa-isa sa buhay ang sinabi ng ating Panginoon. Halika kayo, kayong mga napapagod, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Isipin na lamang natin, ang Panginoon mismo ang kumukumbida sa atin. Ang Pang- Panginoon mismo ang kumakausap sa atin. Ang Panginoon mismo ang tumatawag sa atin upang tayo ay lumapit sa Kanya kung tayo ay napapagod at tayo ay Kanyang bigyan ng kapahingahan. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. At isa pa, lahat tayo may krus tayo sa buhay. Hindi ba pagka tayo ay nagtatampo sa ating mga anak dahil pasaway, ano ba ang sinasabi natin? Cross talaga kita anak, pabigat ka talaga. Bagamat ito ay sasabihin natin masamang isipin ng isang ima, ngunit anuman ang nagpabibigat sa ating kaisipan, anuman ang uh, inaakala natin kahirapan natin, yan ay ang ating krus. At alam ni Jesus na may sarili tayong krus. Kaya sinabi niya sa, at, sa atin, kung sino sa inyo ang nais na sumunod sa akin, itakwil ang sarili, kunin ang sariling krus, pasanin at sumunod sa akin. Alam na naman natin kung paano pinasa ni Jesus ang kanyang krus. Kung paano ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay, ang kanyang sarili, ang kanyang sariling dugo, alang-alang sa kanyang pina, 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 pinasang krus ang ating mga pagkakasala, alang-alang sa ating kaligtasan ayon sa kagustuhan ng Ama. Kaya pinababa ang bugtong anak sa sanlibutan at ang sino mang sasampalataya sa Kanya, hindi mapapahamak, sa halip magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Isipin natin ang ating sariling muling pagkabuhay, ang ating paglalakbay patungo sa kaharian ng langit, ang ating paglalakbay patungo sa dalawang terminal, ang terminal ng kasamaan o ang impyerno, at ang terminal ng, ng kaharian sa langit. Mamimili tayo. At upang makapamili tayo ng mabuti, itakwil natin ang ating sarili. Alisin natin ang ating uh, kasamaan. Magiging masunuring anak tayo ng Diyos. Magpakabuti tayo. Mabigat man, pasanin natin ang ating krus at tularan natin si Jesus sa pagpasa ng kanyang krus. Patatagin. Patatagin natin ang ating pagtitiwala at pananalig sa Diyos. Hinding hindi tayo pababayaan ni Jesus sa kanyang na pasanin natin ang ating sarili krus. Tutulungan niya tayo. Sa ating buhay, kung pag-isipan lang natin mabuti ang mga nangyayari sa ating buhay. Minsan kasi, iba ang ating hinihingi. Masyadong personal. Manalangin tayo para manalo sa lotto. Manalangin tayo na para sasagutin ang oo ng ating nililigawan. Mananalig tayo na makapasa, ah, manalangin tayo na makapasa pasa tayo sa board examination. Mga personal. Hindi ito ang mga panalangin. Isama na lamang natin ito. Paano na lang palaman na lang ito sa talagang pangangailangan natin. Ang pangangailangan natin ay ang matatahak natin. Maglalakad tayo tungo sa landas na matuwid, tungo sa kaharian ng langit, sa pagdating na muling pagdating ng ating Panginoon. Sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon, saan hahatulan tayong lahat, patay man o buhay. Kung uh, ano ang sa atin ang mga gantimpala sa kaharian ng langit o ang uh, kaparusahan sa walang hanggang kahirapan sa impyerno. At ito makukuha lamang natin, mararating lamang natin ang, ang ipinangakong langit kung tayo ay susunod kay Jesus, kung paano niya pinasan ang kanyang krus at paano siya muling nabuhay at siya ay uh, inakyat sa langit at ngayon nga nandoon nakaluklok sa kanan ng Ama. Ngunit sa pagdating ng takdang panahon na walang nakakaalam, walang, uh, walang nakakaalam kahit na sino sa atin maliban sa Diyos, darating ang ating Panginoon upang tayo ay hatulan buhay man o patay. At upang mararating natin ang magandang bunga ng ating muling pagkabuhay, ng ating resureksyon, mamumuhay tayo na matatag ang pananalig at pagtitiwala sa Panginoon. Pag manalangin tayo, hihingi tayo sa Diyos. Manalangin tayong may pagpapakumbaba at may pusong magpapasalamat. Hindi pa natin natatanggap, magpapasalamat na tayo. Magtitiwala at mananalig tayo na ipagkakaloob sa atin ang ating kahilingan sa Panginoon. Huwag yung direkta na kung gusto natin ice cream, ice cream kahit malamig ang panahon. Na kung gusto natin ang emperador, iinom tayo ng emperador kahit na masama para sa ating kalusugan.
Magtitiwala tayo, mananalig tayo sa Panginoon. Panginoon, pahingi ng ganito, tulungan mo ako ng ganito. Ngunit ayon sa iyong kagustuhan, hindi sa sarili kong kagustuhan. Isipin natin nung gabi, anong gabi na bago siya inaresto, pinahirapan at ipinako sa krus ng mga Hudyo at ng mga Romano. Nanalangin si Jesus sa hardin ng Getsemani. Alam niya kung gaano kahirap ang nangyari sa kanya. Kaya ang sabi niya sa Ama, Ama, alisin mo sana ang kupang ito, ang kupa ng kahirapan, the chalice of suffering. Alisin mo ang kupang ito sa aking harapan. Ngunit ayon sa iyong kagustuhan, hindi sa sarili kong kagustuhan. Ganyan tayo. Tularan natin si Jesus. Tularan natin si Jesus. Pasanin natin ang ating krus.